What's up, fans? So for today's video, magpapalit tayo ng rear shocks ng ating Wave S125 Bilugan. Hi fans! What's up sa inyong lahat? What's up guys? So yun nga no guys. <laughs> So yun nga no. What's up sa inyong lahat? What's up guys? So yun nga no. So yun nga no guys. So yun nga no guys. What's up guys? So what's up guys? So yun nga no guys. So yun nga no. What's up guys? So yun no. So yun nga no. What's up sa inyo? So yun nga no. So what's up guys? So guys. So what's up guys? So yun nga no guys. So, nabaklas na nga natin yung pairings ng ating Wave S125 na bilugan. So, papalitan na natin yung shocks niya na nabili lang natin sa junk shop. So, akala ko magtatagal siya. So, makikita nyo, wala na siyang tagas na, wala naman siyang tagas na langis. Kasi nga, ubos na. <laughs> So, ang gumagana na lang sa kanya, spring na lang. So, hindi na gumagana tong ito. Yung hydraulic niya. So, anong nangyari, tumatalbog-talbog na siya. So, hindi na gumagana tong hydraulic na nagpapabagal nung pagtaas at saka pagbaba. So, papalitan na natin siya. So, nag-last lang siya siguro ng mga 6 months. Yun. So, papalitan na natin siya. Palit tayo ng aftermarket na shocks.
So, yun nga, no? Ito yung nabili nating bagong rear shocks na ipapalit natin dun sa luma natin. So, okay naman siya. So, ang brand niya ay CJH Shock Absorber. Yan.
So yun nga no guys, no, naikabit na nga natin yung bago nating rear shock sa ating Wave S 125 na bilugan. Hanggang dito na nga lang tong video natin na to. Huwag nyo nga po palang kalimutan mag-like and subscribe sa channel na to. Tulong nyo na rin sa akin para patuloy akong makapag-upload ng mga videos kagaya nito. So hindi ko na patatagalin. Hanggang dito na lang. God bless sa inyong lahat. At see you sa ating next video. Hanggang sa muli. Woo!